Alamin naman po natin ang uh, sitwasyon sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Nakatutok doon live si Cedric Castillo. Cedric.
Jiggy, malayong malayo pa sa inaasahang dagsa ng mga sasakyan sa darating na Holy Wednesday ang sitwasyon ngayon sa N L E X. Mula sa bungad ng Balintawak exit kung saan operational ang seventeen toll booths, ilang metro lang ang build-up ng mga sasakyan. At ayon sa pamunuan ng N L E X, tanghali pa ng Miyerkules Santo, inaasahang madadagdagan ng hanggang twenty percent ang tinatayang one hundred sixty thousand na mga sasakyang dumadaan sa N L E X araw-araw. Sa araw na yon, posibleng umabot ng hanggang isang kilometro ang pila ng mga sasakyan palabas ng Metro Manila. Sa ngayon ay normal pa ang trapiko sa eighty-eight kilometer superhighway na ito, maliban sa mangilan-ngilang minor accidents na naitala ngayong araw. Muling paalala sa mga motorista, mahigpit na ipinatutupad ang sixty K P H minimum hanggang one hundred K P H na maximum na speed limit sa N L E X. Sa mga nakalipas na peak season, kadalasan daw ang build-up ng trapiko sa mga toll plaza ng Dau, S C T E X at Tarlac, kaya ngayong Semana Santa ay may bagong sistema na.
Papatupad po namin yung express lane. Uh, ito po yung uh, one-time payment. Uh, so pwede na po magbayad yung mga motorist na lalabas po ng Dao or Subic and Tarlac. Pwede po. Ang dati po kasi sir, from Balintawak, babayaran, magbabayad po sila ng Balintawak. Tapos exit po sila ng Dao, another payment na naman po. So kung pupunta sila ng Tarlac or ng Subic, another payment na naman po yun. So ngayon, isang beses na lang po. I-implement po yan sir, sa Holy Wednesday po ng two P M hanggang Holy Thursday po ng five P M.
Jiggy, pinapakita natin ngayon itong live video feed sa atin ng N L E X Traffic Control kung saan isang closed container van ang tumagilid sa southbound ng N L E X approaching yan sa Balintawak Toll Plaza. Sa impormasyon na kuha natin ay wala namang nasaktan sa tatlong nakasakay doon sa truck. At para sa mga magkaka-emergency sa N L E X, maaari pong tumawag sa telephone numbers zero two three five thousand para matulungan ng mga traffic patrol. At paalala po sa mga motorista, bawal po na magbigay ng tip sa mga traffic officer. Jiggy?
Maraming salamat, Cedric Castillo.